Hello, good morning. Punta po kami muna dito sa bukid. At kami ay mangunguha ng kahoy, panggatong. Nakakahingal. Ayan po. Ayan. Nakakahingal. Maliit lang kasing daanan dito. May mga kasama ko yan. Oh. Pakita ko sa inyo. Ito dati yung kinukuha namin dati ng bayabas. Marami dito dati. Kaso ngayon wala na yung mga bayabas dito. Ay, pasensya na. Hinihingal ako. Yan oh. Mga kasama ko. Ayun pa yung isa na iwan. Oh. Manguha kami ng panggatong. Kasi wala kaming panggatong. Ganito yung aming buhay dito sa probinsya. Mangunguha ng panggatong-gatong. Dito okay lang naman kahit mang manguha ka ng panggatong. <clears throat> Hindi naman nagagalit yung may-ari nitong lupa. Basta wag ka lang mangingialam ng mga tanim nila. Yun. Ayun na, na. Kuha na ng kahoy. Uy. May kasama pala kami dalaga dito. Dalagang Pilipina. Ay. Ayan, dito na kami. Oh. Ayan. Ayan. Ayan yung mga panggatong. Ayan. Hmm. Ayan. Kabukiran. Ay. Ba.
Eh, may daraga. May daraga.
Ano, dito na kamo.